Afternoon, family. Ang pag-aaralan po natin, sinulat ko to no 5/1/25, May 1, 25. 1 Pedro. Sinulat ko ng alas 5 ng hapon. Ang pamagat nito ng aklat, paghihirap dahil sa paggawa ng matuwid. So, ito yung mga sinulat ko. Talata 14, ay versikulo 14. At sakali mang usigin kayo dahil sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, pinagpala kayo. Huwag kayong matakot sa kanila. Huwag kayong mabagabag. Igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso bilang Panginoon. Lagi kayong maging handang sumagot sa sinumang humihingi ng paliwanag sa inyo tungkol sa pag-asang nasa inyo. 17. Higit na mainam ang kayo ay magdusa dahil sa paggawa ng mabuti, sakali mang ito'y ipahintulot ng Diyos, kaysa magdusa kayo dahil sa paggawa ng masama. 19. Kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. So, basahin natin to, no, para hindi mukhang kinakalakal natin ang ano. So, isinulat ko lang yung mga verse na yon dahil yun yung magagandang verse sa aklat na to. Basahin natin yung buong aklat, no? Pedro, 1 Pedro, talatang 3, versikulo 8 hanggang 22. Sa madaling salita, magkaisa kayo at magdamayan, magmahalan bilang magkapatid, at maging maunawain at mapagkumbaba. Huwag ninyong gantihan ng masama ang masama. Huwag ninyong sumpain ang sumusumpa sa inyo. Sa halip, pagpalain ninyo sila dahil pinili kayo upang tumanggap ng pagpapala ng Diyos ayon sa nasusulat. Ang mga nagnanais ng payapa at masaganang buhay, pamumuhay, dila nila'y pigilan sa pagsasabi ng kasamaan.
Ang anumang panlilinlang at pandaraya, pananalita sa kanyang mga labi ay di dapat mamutawi. So, sa mga ano pa lang to hindi pa to sa mga tagapagturo, sa mga tao pa lang na ano, gumagawa ng gustong matuwid at payapa. Pero habang binabasa ko to, bumabalik sa isip ko yung napanood ko sa YouTube na isang pare na tagapagturo, eh lumalabas sa bibig niya yung mga kalapastanganang hindi dapat lumalabas sa bibig. Ang masamay iwasan na at gawin ay ang tama at laging pagsikapan ay buhay na mapayapa. Ang mga mata ng Panginoon sa matuwid na katuon, ang kanilang panalangin ay kanyang pinakikinggan, ngunit ang masama ay kanyang sinasalungat. At sino naman ang gagawa sa inyo ng masama kung masigasig kayo sa paggawa ng mabuti. Ito, nakasulat dito sa ano, na ito yung mga sinulat ko. Sakali mang usigin kayo dahil sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, pinagpala kayo. Huwag kayong mabagabag. Igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso bilang Panginoon. Lagi kayong maging handang sumagot sa sino mang humihingi ng paliwanag sa inyo tungkol sa pag-asang nasa inyo. So, to my experience, noong dati, nung tanggap ako ng mga taong mga nasa paligid ko, nung ang ginagawa ko pa, eh, puro salungat sa kalooban ng Diyos. Halimbawa, maging matapang ako sa ibang tao, basta lahat ng yung ginagawa ko na siga ako ngayon, mga kaso ko noon dati, mga ganyan, frustrated homicide, attempted homicide, lahat pa na tanggap ako ng lipunan, baga ginagalang pa nila ako sa ganung paraan. Pero nung nakita na nila ako na nagsasalita ng ganito, nagbabasa ng ganito, para bang lumayo sila, nawalan sila ng dahil nga hindi Dahil nga hindi na magkatulad yung mga espiritu namin. Baga, ang tao talaga, aminin man natin hindi, eh dahil sa pagbabasa ka na nito, at pagka patungkol na dito yung ginagawa, eh nawawala ng direksyon. Baga, dahil ang tao, kung kailan lang may sakit, may problema, saka pa lang tumatawag sa Diyos, no? Pagka may kailangan lang, sabi nga eh, saka na tayo babanggit ng salita ng iba, pag-aralan muna natin tong isang aklat na to. So, nasa na tayo? Ngunit, gawin ninyo ito ng mahinahon at may paggalang. Panatilihin ninyong malinis ang inyong budhi upang mapahiya ang mga naglalait at humahamak sa inyong magandang pag-uugali. Bilang mga lingkod ni Kristo, higit na mainam na kayo'y magdusa kaysa sa paggawa ng mabuti. Sakali mang ito'y ipahintulot ng Diyos kaysa magdusa kayo sa paggawa ng masama. Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan, upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y pinatay sa laman at muling binuhay sa Espiritu sa kalagayang ito. Nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. Sila ang mga espiritong ayaw sumunod noon. Matiyagang naghihintay ang Diyos ng panahon ni Noe. Habang ginagawa nito ang daong, doon ay iilang tao, 8 lamang ang nakaligtas sa tubig. Hinalimbawa dito ng Panginoon na sa lahat ng tao, halimbawa sa lahat ng bansa, 8 tao lang ang nakaligtas. Sa atin kaya ngayon, sa panahon kaya natin, ilang tao kaya makaliligtas, no? Ang tubig ay larawan ng bautismo. Nagliligtas sa inyo. Ngayong hindi nito nililinis ang dumi ng katawan, ito'y pangako sa Diyos. Buhat sa isang malinis na budhi, inililigtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo Jesus.
Na umakyat sa langit at ngayoy nasa kanan ng Diyos na naghahari. Siya roon sa mga anghel at sa mga makapangyarihan sa langit. So nabanggit dito yung tubig. Ang tubig ay ang larawan ng bautismo. So paano ba ito parang matigas, ito tinatawag ng mga matigas na pagkain. Paano mo di ba ang salita ng Diyos tinuturing na matigas na pagkain pagka mahirap ipaliwanag. Mga gatas pagka madaling ipaliwanag. O sa mga baguhang nakakaunawa ng salita ng Diyos. Bakit na itinuturing ang tubig ay ang larawan ng bautismo nagliligtas sa inyo ngayon? Kasi ang tubig ay ang Espiritu Santo ng Diyos. Diba, binanggit doon yung tubig na nagbibigay buhay. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya, sumasa atin ang Espiritu Santo ni Jesus na nagbibigay, na ibig sabihin, yung Espiritu Santo ni Jesus, yun yung nagbibigay ng tubig. Yun ang ibig sabihin ng tubig. So, pagdating ng ano, mababasa natin dito yun. Kasi nabasa ko na rin yun. So, kaya yung sinasabi ko sa inyo, paliwanag, nabasa ko na rin dito yun. Darating yung oras na pag na lahat ng mga nakasulat dito, nabasa na natin lahat, lahat ng mga sinulat ko na bago, lahat ng mga pinapaliwanag ko, dito ko rin kinukuha sa Biblia yon na nalaman ko na gano'n, na kung ano yung tubig, kung ano yung lahat ng mga ibig sabihin. So dito malalaman mo sa pamamagitan din ng Espiritu Santo, kahit nga ang pinakamaliit na bagay o pinakamalalim na bagay na patungkol sa Panginoon, eh mababasa natin yan sa pamamagitan ng Espiritu Santo, mauunawaan natin yan. Pagka inisa-isa natin lahat ng mga isinulat ko na to, yung mga pinapaliwanag ko na halimbawa dito, eh galing din dito sa mga nabasa ko yun. Halimbawa ito, may sulat ako dito. Hindi ko alam na, di ba, nilalagyan ko ng dugo yan, yung pula na yan, dugo. So, yung Biblia pala, Eh, magiging matibay pagka may dugo ang salita ng Diyos. Kaya pala yung kautusan ng isang hari, binuhusan nila ng dugo ng kambing yung kasulatan, yung kautusan. Kasi may nakasulat dito na nagiging matibay yung salita ng Diyos kung mayroong dugo. Kaya nung nabasa nung hari yun, na ganun pala magiging matibay ang ano, yung lahat ng buong kautusan na nakita nila, binuhusan nila ng dugo ng kambing, ng hayop. So ito yan, yung mga ganyan, dugo ko yan. Baga, minsan tinutusok ko yung dito ko, tapos tinatime mark yung ganun. So hindi lahat may ganun, ano. Karamihan pirma lang. Kasi bibili pa tayo ng ano eh. So maraming maraming salamat sa pangalan ni Jesus.